Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Ationg at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para maghatid ng mga tamang kaalaman o impormasyon, mga bagay-bagay na pinagbabawal o hindi tinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba o wala. Dahil dito ay ating katungkulan na ibahagi ang mga karunungan na ito para makasiguro tayo na ang ating mga kababayan, lalo na ang ating mga kabataan, ay magkaroon ng balanseng kaalaman at makagawa ng sariling desisyon sa pagpili ng kanilang paniniwala sa buhay. Hinahamon ko rin ang ating mga kabataan na gumawa ng kanilang pangalan dahil sa kanilang pambihirang katalinuhan sa larangan ng siyensya, pilosopiya, matematika at teknolohiya, kung saan ang kanilang orihinal na ideya ay makilala sa buong mundo na kahanay nina Isaac Newton, Aristotle, Pythagoras at ni Alan Turing. Naniniwala ako na ang Pilipinas ay puno ng mabubuti at matatalinong mamamayan na may kakayahan na itaas ang ating bansa kahintulad ng mga mayayaman at mga masasaganang ibang bansa. Sa episode na ito, pag-uusapan naman natin ang argumento ng disenyo o tinatawag na fine-tuning, kung saan sinasabi na ang kalikasan, kalawakan at sanlibutan ay maayos na nalikha para magkaroon ng buhay ang mundo. Dahil sa ideya na ito ng kaayusan, may isang matalinong lumikha ng mga ito. Pinaniniwalaan na may isang matalinong lumikha ng mga ito at ang lumikha nito ay ang Diyos. Ang argumento ng disenyo na kilala rin bilang, mga, bilang ang teole, teleological argument ay isang philosophical na argumento na nagsasaad na kung walang Diyos, bakit ang sanlibutan ay may perpektong kaayusan, komplikas- komplikadong disenyo, disenyo at sumusuporta ng buhay. Halimbawa nito ay ang masalimuot na komplikadong disenyo sa paglikha kagaya ng mata ng tao, ang pag-inog ng mga planeta at ang mga anyo ng iba't ibang organismo. Ang lahat na ito ay maipapa, maipapaliwanag lamang sa pamamagitan ng pagkaroon ng isang matalinong perpektong taga-disenyo.
At ang nagdisenyo ng mga ito ay pinaniniwalaan o tinuturing na ang Diyos. Ang argumento ng disenyo ay hin- hinahintulad sa pagdisenyo ng isang relos o ng orasan na may komplikadong parte na binuo para magbigay ng oras. Ang komplikadong disenyo ng orasan ay nagpapahiwatig na may nagdisenyo nito kahintulad ng komplikado, komplikasyon sa pagbuo ng universe ay nagpapahiwatig rin na may nagdisenyo din nito. Pero ang lahat na ito ay may pawang kasagutan na hindi nag-uugnay sa isang Diyos. Dahil pinakita natin sa huling episode paano nabubuo ang mga bagay na hindi kailangan ng Diyos. Ito ay ginabayan ng mga prinsipyo kagaya ng The Genie Effect, ang Bahay Kubo Creation Analogy, ang Holen Model, at ng Bathala Cosmological Argument. Mga konseptong orihinal na gawang Pinoy. Ito mga reference na ito ay pwedeng ninyong gamitin sa mga argumento laban o para sa Diyos dahil ito ay hindi pa alam ng maraming tao. Bukod sa mga prinsipyo ng mga, na mga ito, ang mga komplik- komplikasyon ng disenyo at paglikha ng mga bagay-bagay ay maaaring mapaliwanag din ng hindi nangangailangan ng Diyos. Pwede ang nagdisenyo nito ay mga aliens mula sa ibang universe or multi-universe, o di kaya ito ay sumibol mula sa isang natural na proseso, kagaya ng proseso ng ebolusyon o proseso na tinawag natin ang kam- kamba, kambal na teorya ng pangkalahatan or sa English, Dual Theory of Everything. Isang orihinal na teorya na gawa ng isang Pinoy kung saan ang materyales at instructions ang lumikha at nagdisenyo ng lahat ng mga bagay. Ngayon, kung ang mga disenyo ng sanlibutan ay gawa ng Diyos, ang mga disenyo niya ay pangapawang mahihina. Halimbawa, ang disenyo ng mga parte ng ating katawan ay madaling kapitan ng sakit. Ang disenyo ng, ng mata ay mali dahil kung ito ay tama, hindi tayo makakita ng mga black uh, spots sa mata dahil isang nerve doon ang uh, tawag nito, nagbablock ng ating mata. Ang disenyo ng mga organismo kagaya ng seahorse, kung saan ang lalaki ay siyang nanganganak. Ang ilong ng mga dolphins na naging balakid sa kanilang paghihinga, paghinga. Mga alimango na may mga mahabang paa na madaling mabali.
ay mga pawang mga palpak na mga disenyo. Kung sa kalawakan naman, makikita natin ang mga galaxies, kometa, asteroids, at black holes ay laging nagbabanggaan. May time na tayong lahat ay hihigupin ng black holes. Ang mga distansya ng mga planeta ay unting-unting lumalayo sa araw. At ang araw ay unti-unting nasusunod, nasusunog hanggang ito ay maging isang white dwarf na magdudulot ng paglaho ng buhay sa mundo at sanlibutan. Ang argumento ng disenyo ay pwede rin nating isalin ng ganito. Una, kung ang Diyos ay perpekto, ang sanlibutan ay dapat perpekto din na walang kamalian. Pangalawa, kung ang Diyos ay hindi perpekto, or ang sanlibutan ay dapat hindi perpekto din. Ngayon, ano ang konklusyon nito? Dahil ang sanlibutan ay di perpekto, ito ay matibay na katibayan na walang Diyos. Pinag-usapan din natin ang disenyo ng isang bagay ay pwedeng mangyari base sa Holen Effect or Holen Model or yung Marble Model. Dito, ip- ipapakita ko paano ang isang estado ng puno ng kaguluhan, yung chaos at, at disorder, ay pwedeng lumikha ng isang structured or designed pattern at ordered state na di kailangan ng tao o ng Diyos. Ito ay magpapatunay, mapapatunayan ninyo sa pamamagitan ng paggamit ng isang garapon na puno ng mga holen. Mapupunan ninyo na ang mga holen sa loob ng garapon ay magulo o disorder. Ngayon, kung kakalugin ninyo ito ng matagal na matagal, hanggang ang lahat ng holen sa loob ay mag-align, ito ay nag, nagdidisenyo ng isang tuwid o hele, helical na pattern, helical na pattern. Dito, makikita ninyo na ang disenyo ay hindi likha ng Diyos o mismo ng tao, kundi ito ay nagdis-, nadisenyo ng mga instruction at materyales na kaloob sa bawat holen. Kaya ang disenyo ng lahat ng bagay na makikita ninyo sa mundo at sanlibutan ay nangyari na di kailangan ang Diyos. Ang kulog at kidlat ay nadisenyo dahil may ibang bagay ang lumikha nito. Ang disenyo ng dagat, ilog at sapa ay nalikha dahil may ibang bagay ang nagdisenyo nito, gaya ng ulan o bagyo. Ang mga organismo ay may kanya-kanyang disenyo din dahil ang kapaligiran nito ay ang nagdisenyo sa kanilang, sa kanila, kagaya ng isda sa dagat, Kaya ang isda ay ganun ang itsura, ang disenyo, dahil ito ay nakatira sa dagat. Ang ibon sa himpapawid ay iba, ang uod sa ilalim ng lupa ay iba rin ang hugis, at ang tao sa mundong ibabaw ay iba rin ang hugis. Dahil sa mga kapaligiran nila, ang disenyo nila ay umuusbong. Lahat na ito ay nadisenyo dahil may mga ibang bagay na nagdisenyo sa mga ito. Ito ang prinsipyo na nasa loob ng ang kambal ng teorya ng pangkalahatan o dual theory of everything. Dito napatunayan natin na ang Diyos ay hindi kailangan sa pagdisenyo ng lahat ng bagay sa mundo at sa sanlibutan. Ito ay ginabayan ng mga prinsipyo kagaya ng The Genie Effect, ang Bahay Kubo Creation Analogy, ang Holen Model or Marble Model, ang Bathala Cosmological Argument, at ng kambal ng teorya ng pangkalahatan o Dual Theory of Everything. Dahil sa mga prinsipyo na ito, ipinakita natin na para mabuo ang mga bagay kagaya ng Diyos, may mga bagay ang dapat na una sa Diyos, ang materyales, ang instruksyones at ang proseso para buuin siya. Kung makama-, kung makapangyarihan naman ng Diyos, kailangan pa rin niya ang mga elemento na ito. Kung isa sa mga elemento nito ay wala, ang Diyos ay di pwedeng malikha. Sa susunod naman na episode, pag-usapan naman natin ang argumento ng linikha. Hindi ito yung lumikha o disenyo, kundi tayo ang linikha. Kung saan ang lahat ng bagay kagaya ng tao at ang Diyos mismo ay nag-e-exist ba o hindi? Totoo ba lahat na nakita natin? O ang realidad natin ay isang ilusyon lamang? Totoo bang may buhay tayo o ito ay isang mechanical na realidad lamang? Dito, di gaya ng mga physical na ebidensya na pinakita ko sa argumento ng cosmological at teleological, ibabase naman natin ang mga ebidensya base sa logical reasoning o tamang pag-iisip at hindi sa simpleng eksperyensya, paningin o paniniwala lamang. Kung gusto niyo uli pakinggan ang mga ebidensya laban kay Kristo sa Biblia, sa Diyos at sa simbahan, puntahan niyo lang po ang mga iba't ibang episode na, na, na babanggitin ko, kagaya ng ang pangalan ni Jesucristo ay wala sa Biblia, ito ay nasa episode ten. Si Jesus ay hindi ang tunay na Mesaya, nasa episode eleven. Ang kabustusan ni Jesus ay nasa episode twelve. Ang tunay na anyo ni Kristo ay nasa thirteen. Ang mga kasamaan ng Diyos ay nasa episode fourteen. Ang Diyos ba ay lalaki o babae? Nasa episode sixteen. Bakit ang tao ay walang kaluluwa? Nasa episode eighteen. Bakit walang langit? Ay nasa episode nineteen. Saan nakalagay ang malaswang marka ng Diyos? Nasa episode twenty. Bakit si Kristo ay hindi anak ng Diyos? Nasa twenty-two. Ang listahan ng mga peking simbahan ay nasa episode five.
Ang mga mali, dagdag at kasinungalingan sa Biblia ay nasa episode nine. Ang pagkabuo ng Biblia nasa episode four. Ang orihinal na Biblia at ang orihinal na pagtuturo nito ay nasa episode six, seven, and eight. Sino o ano ang lumikha sa Diyos ay nasa episode fifteen. Ang mundo daw ay sentro ng universe ay nasa episode seventeen. At ang mga ibang episode ay matutunghayan nyo sa podcast na ito. Doon po naman sa aking mga tagapakinig na nag-subscribe, nag-like at nag-share ng mga videos natin, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Alam ko kakaunti lang ang mga ateista sa ating bansa. Subalit dahil sa inyong pe- dahil sa inyo, pwede tayo maging daan na magbigay ng balanseng edukasyon, mapalawak ang tamang kaalaman at maging boses ng ating adhikain para mapaunlad ang ating bansa. Kaya, sa muli-uli ng ating talakayan, maraming salamat po uli sa inyong pakikinig. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. Ito po muli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Ako po uli ang inyong ateista ng Pilipinas.